Ito yung guys, ito lang aking gagawing ensalada. Ito yung pako. Yan. Bubuhusan siya ng mainit na tubig. Pagkatapos buhusan ng mainit na tubig, saka natin isasama to. Itlog na pula, sibuyas, sili, green, kamatis. Yan. Yan ang ating gagawin mamaya. Nagpapakulo pa ako ng tubig. Yan.
Amoy niya, amoy ano yan.
Oh, ayan na guys. Nilagay na namin dito sa kaserola, biuntugan ng mainit na tubig. Tapos saka namin sasalain. Ayan oh. Yan. Yan yung pako na gagawin naming ensalada. Yan. Kumukulong tubig yan, bali nilubog lang saglit. Tapos, tatanggalin siya. Ayan na guys, so yan. Ayan na siya. So ayan. Saka ilalagay yung sibuyas, sili, itlog na pula, suka, at kamatis. Saka natin siya isi-shake para siyang pakong salad. Tawag yan ay ensaladang pako. Ayan o. Saka isi-shake-shake yan. Lagyan namin ng paminta. Yan. Buhos ang paminta. Parang masarap to ah. Parang magkakaroon ng emperador to ah. <laughs> Lambanog. <laughs> Tapos, lagyan natin ng kaunting asin. So, sarap na. Yan. Yan, asin. Isang baso. <laughs> Konti lang, isang kutsara lang. Yung asin, ganito pala to guys. Ihalo mo sa suka. Yan. Para ano siya? Alat, asim. Yan. Shake, shake lang. Saka siya ilalagay dito at i-shake. Yun oh. Hmm, bango. Yan. Saka siya hahaluin. Yan ang ensalada na. Nahalo na siya. Hmm.
Yan. Ayan guys, oh. Yan na ang ensalada. Si-shake-shake lang siya. Medyo maliit yung lagayan. Pero malusaw yan. Parang ang bango ah. Naglalaway na ako. Yan. Yan. Ang sarap. Yan oh. Yan na. Yan na guys. Perfect na yan. Yan. Yun. Oh, saan ka pa? Ayan guys, yan ang ensalada. Yan ang ensalada namin dito na ano. Ensaladang pako. Guys, ito naman ang ensalada. Ayan oh. Masarap to. Tikman natin. Oh. Wow. Mmm. Ensaladang pako. Mmm. Mmm, sarap. Yan yan guys. Ah. Kalami.